Wait lang po.
Bagal na bagal. Saan ako galing? Bakit ako lasing? Kumain na ga ako. Sayang ang tato.
Ma'am, update po kay TJ Virtucio, yung police na vlogger din na nagsasabi ng bawal ang tattoo.
Nasa restrictive custody po siya, ma'am. Nasa regional headquarters po siya ng Police Regional Office 4A effective January 11, 10 po. Tinanggalan na rin po siya ng tsapa, tinanggalan na rin po siya ng baril at ongoing po yung pagdinig po ng kanyang administrative case. With respect po doon sa kanyang criminal case, ay inaantay po natin na makalabas po ng ICU yung biktima dahil hindi pa po nakakausap ito at medyo, according to the provincial director po ng Batangas, ay hindi pa po nila nakakausap ng maayos dahil po naapektuhan po yung kanyang, allegedly po, yung kanyang pag-iisip, hindi pa stable yung kanyang pag-iisip because of the trauma daw. So, yung pamilya po ay closely being monitored po ng pamunuan po ng Batangas PPO at ang what we can assure doon po sa family po ng victim na hindi po natin ito ipagwawalang bahala at sasampahan po natin ng corresponding criminal at administrative case itong si police na si Virtucio, Staff Master Sergeant Virtucio, at meron pa po tayong isang hinahanap na at large po na di umano ay kasama na ng rape po dito sa biktima.
Ma'am, ba yung alias, alias?
Yes po. Na sinasabing empleyado din doon sa cockpit arena na pag-aari di umano nitong si Virtucio. Nung last January 21 ay lumabas na rin po, ma'am, yung medico legal report na nagpapatunay na nagkaroon po ng penetration, nag-trauma doon po sa pag-aari, sa ari po ng biktima po. So this is a very sensitive and delicate case po. So I hope you understand na we really cannot give as to the details po nitong biktima. But medyo maselan po yung kanyang kondisyon. Kaya nakiusap din po yung pamilya niya na hangga't maaari po ay wag na pong masyadong pag-usapan at naka-ready po sila na isampa po itong kaso once maging mabuti na po yung kaligayan po ng biktima. Iniintay na lang po natin, ma'am, yung toxicology report kung na-drug nga po itong biktima, or at least doon sa kanyang unang pahayag ay sinasabing may pinainom sa kanya. So iniintay po natin yung result po ng toxicology examination po.
Tinanggalan na ng tsapa at dinisarmahan ng service firearm ang isang pulis na kilala ring vlogger matapos itong ireklamo ng pamilya ng isang babae na umano'y sapilitan na pinainom ng ipinagbabawal na gamot at hinalay sa isang farm sa Batangas. Sinabi ni PNP spokesperson Police Brig. General Jean Fajardo na kasalukuyan ng nasa restrictive custody sa Police Regional Office 4A ang suspect na si Police Senior Master SGT Timothy TJ Virtucia, isang vlogger na sumikat sa katagang "Sayang ang Tattoo." Sa kasalukuyan ay dinidinig na ang kasong administratibo laban sa suspect habang hinihintay pang gumaling ang biktima na nasa ICU ng isang pagamutan sa Batangas matapos matroma sa kanyang sinapit. Samantala, pinaghahanap pa ng pulisya ang isa pa umanong kasabwat ni Virtucia na nakilala lamang sa alias Anthony. Nabatid na naganap ang insidente sa isang kasiyahan bago magpasko kung saan pinainom umano ng juice na may halong droga ang biktima at pagkatapos ay dinala ito ng suspect sa kanyang farm sa Lipa City, Batangas at doon pinagsamantalahan. Ayon kay Fajardo, lumabas sa isinagawang medical na positibo ang biktima na hinalay habang hinihintay pa ang toxicology report kung pinainom ng ipinagbabawal na gamot. Idinagdag din nila na ang biktima, na nasa ICU pa, ay hindi pa makapagbigay ng kanyang pahayag tungkol sa kaso dahil hindi pa siya handa sa pag-iisip sa ngayon dahil sa trauma na natamo niya sa insidente. With respect doon sa kanyang criminal case ay inaantay natin na makalabas ng ICU, Intensive Care Unit, yung biktima dahil hindi pa ito nakakausap at according to the Provincial Director ng Batangas ay hindi pa nila nakakausap ng maayos dahil naapektuhan yung allegedly yung kanyang pag-iisip. Hindi stable yung kanyang pag-iisip because of the trauma, dagdag ni Fajardo.